Alam mo ba kung anong kayang pumatay ng attraction ng lalaki, kahit gaano ka pa kaganda? Hindi cheating, hindi pera, kundi isang simpleng ugali na paulit-ulit mong ginagawa araw-araw: reklamo. Kung isa kang babae na gustong mapanatili ang respeto at pagmamahal ng lalaki sa'yo, pakinggan mo to hanggang dulo, dahil baka hindi mo namamalayan, unti-unti mo na siyang tinutulak palayo. Isa sa mga pinaka nakakapagod sa isang relasyon ay kapag ang partner mo ay laging negatibo. May problema sa trabaho? Reklamo. May traffic? Reklamo. May maliit na hindi ayon sa gusto niya? Reklamo pa rin. Hindi natin sinasabi na masama ang mag-open up o mag-share ng nararamdaman. Normal at healthy yon. Pero iba ang pag-open up sa pagiging chronic complainer. Sa psychology, tinatawag itong negative affectivity, yung tendency na laging makita ang mali, laging maghanap ng kulang at laging mag-focus sa problema kaysa solusyon. And similar, by Stoic mindset, Stoic red flag. Bakit? Dahil ang mga lalaki, by nature, ay solution-oriented. Kapag may problema, gusto nila ng action, hindi endless na reklamo. Kapag araw-araw silang inuulan ng negativity, nauubos ang mental energy nila. Parang ganito, imagine mo na araw-araw kang may kaibigan na lagi na lang nagsasabi ng ang pangit ng panahon, ang pangit ng trabaho, ang pangit ng buhay. Kahit ikaw na hindi involved sa problema, parang bigla kang napapagod, di ba? Ganon din ang nararamdaman ng lalaki kapag ang partner niya ay parang laging may dalang bag ng reklamo at ibubuhos sa kanya araw-araw. Ngayon, isipin mo ang epekto nito sa isang relasyon. Unang buwan, siguro iisipin ng lalaki, "Sige lang, baka bad day lang siya." Pero kapag paulit-ulit at walang pagbabago, magsisimula na siyang magtanong sa sarili, "Ito na ba talaga ang gusto kong marinig habang buhay?" Kapag ang lalaki ay sanay sa Stoic philosophy, mas mabilis siyang magsasara emotionally kapag masyadong toxic ang energy ng partner niya. Bakit? Dahil alam niyang ang emosyon ay nakakahawa. Alam niyang kung lagi siyang nakikinig sa reklamo, maa-absorb niya rin ang negativity. At alam din niya na kung wala ng solusyon at puro reklamo lang, sayang ang oras at lakas. Mas malala pa, ang constant negativity ay unti-unting sumisira sa respeto. Kung ikaw ay laging nakikita bilang taong walang kontrol sa emosyon, mababawasan ang tingin ng partner sa'yo bilang strong at desirable. Sa subconscious level, mas gugustuhin ng lalaki ang presensya ng taong kalmado, hopeful, at marunong mag-handle ng problema nang hindi nagkakalat ng toxicity. At ito ang hindi napapansin ng maraming babae. Kapag ang lalaki ay emotionally drained, hindi lang siya lumalayo physically, lumalayo rin siya mentally at emotionally. Diyan nagsisimula ang malamig na komunikasyon, mababaw na pag-uusap at kalaunan, paghahanap ng peace sa ibang tao o ibang lugar. Kung gusto mong mapanatili ang respeto at attraction ng lalaki, kailangan mong i-manage ang emosyon mo bago ito maging reklamo. Hindi ibig sabihin na magpaka-plastic at magpanggap na okay lahat. Ang ibig sabihin ay piliin ang paraan ng pag-handle at pag-share ng nararamdaman mo. Stoic steps na pwede mong gamitin. One, pause bago mag-react. Kapag may nangyari na hindi ayon sa gusto mo, huwag agad maglabas ng reklamo. Huminga ng malalim at tanungin ang sarili, Makakatulong ba kung sasabihin ko to ngayon? Two. Separate facts from emotions. Isulat sa isip mo kung ano lang ang totoong nangyari at hiwalay kung ano ang nararamdaman mo tungkol dito. Halimbawa, fact, traffic ngayon. Emotion, naiinis ako kasi late na ako. three. Focus on solutions, not problems. Kung mag-o-open up ka sa partner mo, going problem plus possible solution format. Imbis na, nakakainis, late na naman ako dahil sa traffic. Gawin mong, na-late ako dahil sa traffic. Iniisip ko kung pwede akong umalis ng mas maaga bukas. four. Limit negativity output. Kung mapapansin mong tatlong beses ka nang nagreklamo sa araw na yon, mag-pause ka. Hindi lahat ng naiinis ka ay kailangan i-broadcast. five. Practice gratitude daily. Ang Stoics ay naniniwala na kahit sa gitna ng problema, laging may bagay na dapat ipagpasalamat. Kahit simpleng kape sa umaga o yung partner mong naghihintay sa'yo. May mga pag-aaral na nagpapatunay na chronic complaining ay may direktang epekto sa mental health ng nakakarinig nito. Ayon sa research ng Stanford University, ang exposure sa negativity, sa loob lang ng thirty minuto, ay literal na nagpapababa ng brain function sa hippocampus, bahagi ng utak na responsable sa memory at problem solving. Because sa Britain, kung araw-araw kang nakikinig sa reklamo, bumababa ang mental clarity mo at mas nagiging irritable ka. Sa relationships, napag-alaman sa isang twenty eighteen study sa Journal of Social and Personal Relationships na emotional climate ng magpartner ay may malaking epekto sa long-term attraction. Kung masyadong toxic ang environment, mas mabilis humina ang connection kahit walang physical cheating na nangyayari. At sa Stoic history naman, si Epictetus ay nagturo ng konsepto ng control what you can, accept what you can't. Ibig sabihin, huwag sayangin ang lakas sa mga bagay na hindi mo mababago. At huwag ilason ang paligid mo sa bagay na wala ka ring solusyon. Kung sa tingin mo mas lalong magmamahal sa iyo ang lalaki kapag hawak mo lahat ng galaw niya, nagkakamali ka. Ang totoo, mas mabilis siyang mawawala kapag sinakal mo. May pagkakaiba ang pag-aalaga at pagiging controlling, at kapag nalito ka sa dalawa, ikaw mismo ang sisira sa relasyon mo. Maraming babae ang hindi namamalayan na nagiging sobrang controlling sa relasyon. Paano ito nangyayari? Pagsisimula sa maliit, huwag ka nang lumabas kasama sila. Hanggang sa lumalaki, dito ka lang dapat pumunta. At sa huli, lahat ng galaw mo kailangan alam ko. Sa una, maaring isipin ng lalaki, sweet lang siya. Siguro mahal lang niya ako kaya gusto niyang alam niya lahat. Pero habang tumatagal, makikita niya itong pagkawala ng freedom. Ang ugaling controlling ay may ilang anyo. one. Laging nagche-check ng phone or social media. two. Pinipili ang kaibigan ng lalaki. three. Nagdedesisyon para sa kanya kahit hindi niya hiningi. four. Pinipilit siyang mag-report sa bawat oras. Para sa lalaki, lalo na yung may stoic mindset, ito ay paglabag sa personal autonomy. Sa Stoic philosophy, ang kalayaan ay isa sa pinakamahalagang aspeto ng pagiging tao, at kapag may partner na sumasakal sa kalayaan na yun, automatic na lumalayo ang damdamin. Ngayon, isipin natin ang epekto kapag ang lalaki ay nakaranas ng ganitong klase ng kontrol araw-araw. Mental strain. Kapag alam niyang bawat kilos niya ay iimbestigahan, nabubuo ang constant anxiety. Loss of trust. Ang sobrang control ay senyales ng kawalan ng tiwala. At kapag naramdaman niya yon, magre-reflect din siya ng mistrust pabalik. Resentment, lalaki o babae, pareho lang. Kapag naramdaman mong walang tiwala sa'yo, mag-uumpisa kang mawalan ng gana. At ito ang hindi naintindihan ng iba. Mas kontrolado mo ang isang tao kapag mas binibigyan mo siya ng kalayaan. Oo, parang baliktad, pero ito ay dahil ang respeto at tiwala ay kusang bumabalik kapag hindi mo pilit kinukuha. Kapag sobrang kontrolado ang lalaki, hindi niya nararamdaman na siya ay partner, kundi parang prisoner. Nawawala ang excitement sa relasyon kasi laging may pressure. Eh, sa pinakamalalim. Maghahanap siya ng lugar kung saan makakahinga siya. At kadalasan, hindi na sa relasyon yon. Kung ang babae ay nagiging controlling dahil sa insecurity, mas lalong nagiging delikado ito. Bakit? Dahil imbis na mag-improve ang relasyon, lalo lang niyang tinutulak ang lalaki palayo. Imbis na lumakas ang tiwala, lalo itong nasisira. Kung isa kang babae na may tendency maging controlling, kailangan mong palitan ang control ng tiwala at palitan ang micromanagement ng respeto. Stoic steps para iwasan ang pagiging controlling. one. Kilalanin ang root cause. Tanungin ang sarili, bakit ko gustong kontrolin ang kilos niya? Madalas, ang ugaling controlling ay galing sa takot. Takot na mawalan, takot na lokohin, takot na mapalitan. two. Practice self-trust. Kapag may tiwala ka sa sarili mo, hindi mo kailangang kontrolin ang ibang tao para maging secure. three. Focus on what you can control. Ayon sa Stoicism, ang tanging bagay na kaya mong kontrolin ay sarili mo, hindi ang partner mo, hindi ang oras niya, at hindi ang mga desisyon niya. four. Set boundaries, not chains. Boundaries ay mutual agreements na parehong magpapasaya sa relasyon. Chains ay unilateral rules na sumasakal sa isa. five. Replace interrogation with conversation. Imbis na magtanong na parang nag-iimbestiga, saan ka pupunta? Sino kasama mo? Anong oras uwi mo? Gawin mong natural, oh, may lakad ka? Sana mag-enjoy ka. Ayon sa isang twenty nineteen study sa Journal of Personality and Social Psychology, ang mga relasyon na may mataas na autonomy support, ibig sabihin, pareho silang may kalayaan na maging sarili nila ay mas matatag at mas masaya kumpara sa relasyon na puno ng kontrol. Sa Stoic history, si Marcus Aurelius ay kilala sa linyang, "You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength." Kung ia-apply mo yan sa relasyon, hindi mo kayang kontrolin ang kilos at desisyon ng partner mo sa lahat ng oras. Pero kaya mong kontrolin ang reaksyon mo, ang tiwala mo, at ang respeto mo sa kanya. Kapag tinanggal mo ang sobrang kontrol, mas malamang na kusa siyang maging tapat at committed. Hindi dahil pinilit mo, kundi dahil gusto niya. Hindi lahat ng away ay masama. Pero kapag halos araw-araw, may bago na namang gulo, walang lalaki ang tatagal diyan.
Kung iniisip mo na ang drama ay pampakilig o pampasaya sa relasyon, baka yan mismo ang unti-unting pumapatay dito. May mga babaeng sanay sa adrenaline ng drama. Kapag tahimik at walang issue, parang kulang. Kapag masyadong smooth ang relasyon, naghahanap ng kaunting conflict. Bakit? Minsan galing ito sa nakasanayang environment. Kung lumaki sa bahay na laging may sigawan o tampuhan, normal sa kanya ang ganong vibe. Minsan naman, galing sa paniniwalang ang passionate relationship ay dapat may halo laging matinding emosyon, kahit negative. Pero para sa isang lalaki, lalo na yung may stoic mindset, ang ganitong klaseng relasyon ay nakakapagod. Mga anyo ng drama at gulo sa relasyon. one one. Laging naghahanap ng mali kahit sa maliit na bagay. two. Sinusubukang i-trigger ang selos para lang makita ang reaction ng lalaki. three. Nagiging passive-aggressive imbis na diretsong magsabi. four. Pinapalaki ang maliit na misunderstanding. Sa Stoic philosophy, mahalaga ang inner peace. Kung araw-araw may drama, ibig sabihin araw-araw din nawawala ang peace na mahalaga sa emotional health. Ngayon, isipin mo ang epekto ng constant drama sa isang lalaki. Mental fatigue. Ang utak ng tao ay hindi dinisenyo para laging nasa conflict mode. Kapag araw-araw kang alert dahil baka may away na naman, nauubos ang energy mo. Emotional detachment. Sa simula, magre-react pa ang lalaki. Pero pag paulit-ulit, matututo na lang siyang huwag magpakita ng emosyon para hindi lumala ang gulo. Loss of respect. Kapag lagi kang nagiging dahilan ng gulo, unti-unting mawawala ang tingin ng partner sa'yo bilang mature at stable. Ang mas masakit pa, maraming babae ang hindi alam na sila ang gumagawa ng drama dahil ginagamit nila ang linyang "gusto ko lang maging honest sa nararamdaman ko" kahit obvious na naghahunt lang ng away. O kaya mas mabuti ng pag-usapan natin kahit wala naman talagang malinaw na issue. Kapag nasobrahan ang drama, hindi lang lalaki ang lalayo, pati attraction ay tuluyan ng mawawala. Kasi natural sa tao na maghanap ng lugar kung saan tahimik at ligtas ang isipan. Ang kalmado at malinaw na komunikasyon ang antidote sa drama. Hindi ibig sabihin na hindi ka na pwedeng maglabas ng nararamdaman, pero ibig sabihin, piliin ang tamang timing at tamang paraan. Stoic steps para bawasan ang drama sa relasyon. one. Kilalanin kung totoong problema o temporary mood lang. Stoic principle. Don't let your emotions dictate your actions. Tanungin ang sarili. Kailangan ba talagang pag-usapan ito ngayon? O maghihintay muna ako hanggang kumalma ako? two. Iwasan ang mind games. Hindi mo kailangan mag-trigger ng selos o magsimula ng conflict para lang makuha ang atensyon. Stoics value directness. Sabihin kung ano ang kailangan mo, hindi yung paikot-ikot. three. Practice emotional neutrality. Kapag may misunderstanding, iwasan agad ang sigawan o sarkasmo. Sa halip, gamitin ang tono na parang nagtatanong lang, hindi parang nanunumbat. four. Focus on solutions, not blame. Sa halip na kasalanan mo kasi, gawing paano natin maayos ito. Stoic thinking is solution-oriented. five. Appreciate calm moments. Matutong rin mag-enjoy sa tahimik na panahon sa relasyon. Hindi kailangan laging may spark ng conflict para masabing may buhay ang relasyon.
Ayon sa isang twenty twenty study sa Journal of Marriage and Family, ang mga magpartner na may mataas na emotional volatility, madalas ang matinding emosyon at away, ay may mas mataas na chance ng breakup kumpara sa mga may stable emotional climate. Si Seneca, isa sa pinakatanyag na Stoic philosophers, ay nagsabi, "He who is calm and happy, even in the face of provocation, is invincible." Sa relasyon, ang ibig sabihin nito ay, kung kaya mong magdala ng kapayapaan kahit may issue, mas tatagal ang pagmamahalan ninyo. Sa psychology naman, tinatawag itong emotional regulation, kakayahang kontrolin ang reaksyon mo para hindi maging destructive ang interaction. Ang taong marunong nito ay mas attractive kasi hindi siya walking chaos. Walang mas masakit para sa isang lalaki kaysa sa pakiramdam na kahit anong gawin niya, parang wala lang sa'yo. Kung hindi ka marunong magpasalamat, kahit gaano pa kabuti ang lalaki sa'yo, darating ang araw na hihinto na siya. Isa sa mga pinakapinapahalagahan ng lalaki ay ang maramdaman na pinapansin at pinahahalagahan ang effort niya. Hindi ito tungkol sa laki ng ginawa o presyo ng binigay, kundi sa simpleng pagkilala na, "Uy, napansin ko yan, salamat." Kapag walang appreciation sa relasyon, nawawala ang motivation ng lalaki na magbigay at mag-effort. Nagsisimula siyang magtanong sa sarili, "May halaga pa ba ginagawa ko?" Unti-unting namamatay ang connection dahil wala ng positive reinforcement. Anyo ng walang appreciation? one. Laging nakikita ang kulang, hindi ang sobra. Imbis na sabihin, "Salamat sa pagtulong," ang sinasabi ay, "Bakit hindi mo pa ginawa to?" two. Automatic na ina-assume na obligasyon lang niya, para bang kahit ang mga gestures na hindi niya kailangang gawin ay treated as normal lang. three. Hindi napapansin ang maliliit na effort. Kumbaga, simpleng bagay tulad ng pagbukas ng pinto, paghatid, o pagbili ng paboritong pagkain ay parang wala lang. Sa Stoic philosophy, mahalaga ang recognition hindi bilang ego boost, kundi bilang acknowledgement ng virtue at good action. Kung wala nito, parang walang saysay ang mabubuting gawain sa mata ng tumatanggap. Kapag paulit-ulit na walang appreciation, ganito ang nangyayari sa lalaki. Emotional withdrawal. Kapag walang feedback na positibo, titigil na lang siya. Loss of drive. Lalaki ay naturally provider at protector sa nature, pero kapag hindi pinapahalagahan, nawawala ang gana. Resentment. Sa huli, magiging bitter siya at iisipin na baka mas mabuting ibigay ang effort niya sa taong marunong magpasalamat. At ito ang masakit. Maraming babae ang iniisip na kung mahal mo ako, dapat hindi ka naghihintay ng pasasalamat. Pero sa realidad, hindi ito tungkol sa paghihintay ng kapalit, kundi sa basic human need na maramdaman na ang ginagawa mo ay may kabuluhan para sa taong mahal mo. Sa psychology, tinatawag itong positive reinforcement. Kapag pinapahalagahan ang good behavior, mas tumataas ang posibilidad na maulit ito. Kung kabaligtaran ng nangyayari, walang recognition o puro criticism, natural na titigil ang tao. Kung gusto mong mapanatili ang attraction at respeto ng lalaki, kailangan mong gawing habit ang genuine appreciation. Hindi ito fake praise. Ito ay simpleng pagkilala sa kabutihang ginawa, gaano man kaliit. Stoic steps para maging appreciative. one. Maging aware sa maliit na bagay. Stoics value mindfulness. Pansinin kahit ang maliliit na effort na madaling i-take for granted. two. I-express agad. Kapag may ginawa siyang maganda, huwag hintayin ang special occasion para magpasalamat. Kahit simpleng salamat or na-appreciate ko yan ay malaking bagay. three. Huwag i-compare. Huwag sabihin, eh, yung iba nga mas malaki binibigay. Sa Stoic mindset, gratitude ay dapat unconditional at hindi dependent sa comparison. four. Magbalik ng effort. Hindi lang salita. Ipakita rin sa gawa na na-appreciate mo siya. Halimbawa, kung lagi ka niyang dinadala ng kape, minsan ikaw naman ang gumawa ng kape para sa kanya. five. Reflect sa mindset ng pagpapasalamat. Ayon sa Stoicism, ang gratitude ay hindi lang pakinabang sa nakatanggap, kundi nagpapalago rin sa character ng nagbibigay ng pasasalamat. May research mula sa University of Georgia, twenty fifteen, na nagsasabing ang mga mag-asawa o magpartner na regular na nagpapakita ng pasasalamat sa isa't isa ay mas malaki ang tsansa na manatiling committed at masaya. Si Marcus Aurelius mismo, sa kanyang Meditations, ay madalas magpasalamat sa mga taong naka-impluwensya sa kanya mula sa guro hanggang sa kaibigan. Para sa Stoics, ang pagpapahalaga ay hindi kahinaan, kundi tanda ng maturity at humility. Psychologically, kapag ang tao ay nakakaramdam na na-appreciate siya, naglalabas ang katawan ng oxytocin, tinatawag na bonding hormone na nagpapalakas ng emotional connection sa relasyon. Kung gusto mong maging mas matibay at mas masaya ang relasyon mo, magsimula sa simpleng salamat at genuine appreciation sa araw-araw. At gusto kong itanong sa'yo, ano ang huling bagay na ginawa ng partner mo na talaga namang na-appreciate mo? I-comment mo sa baba at baka yung simpleng sagot mo ay mag-inspire ng ibang nanonood. Kung gusto mo ng mas marami pang Stoic tips para sa love life at personal growth mo, i-like mo ang video na to at mag-subscribe para sa mas malalim na discussion sa susunod.